Kilala siya dahil sa kanyang pangangatawan at pagpapatawa sa kamera. Isa rin siyang mahusay na mang-aawit na nagpasikat sa mga parody song noong kanyang kapanahunan. Hindi siya nakaligtas sa atake sa puso dahil nga rin sa kanyang pangangatawan. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Ike Lozada dito lamang sa
Honey, do you love me, honey, do? Girl, you better tell me for the night is through. Honey, do you love me, honey, do? And nobody can do me like a honey do. She lives down on First Street, and we know that's the worst street. I run up to the fourth floor, and then I knock on her door. And I know, honey, do you love me, honey, do? Girl, you better tell me for the night is through. Honey, do you love me, honey, do? And nobody can do me like a honey do.
Kilala rin bilang Kuya Ike, Big Ike, Dambuhalang D J at Smokey naman sa kanilang tahanan. Siya ay isang Pilipinong komedyante, aktor at T V host. Ang tunay niyang pangalan ay Enrique Tagle Lozada. Ipinanganak siya noong July five, nineteen forty-three sa Iloilo City. Pangalawa siya sa apat na magkakapatid na pawang mga matataba ang pangangatawan. Maliit pa lang siya ay may pambihira na siyang katabaan. Ang kanyang ama ay si Jose Lozada Senior Nag-umpisa siyang umarte sa pelikulang Bituin ng Kinabukasan kasama si Rogelio de la Rosa at Susan Roces sa edad na labing isa. Umabot ang kanyang timbang ng mahigit kumulang dalawang daan at walumput isang libras. Mahilig siya sa mga pagkaing seafoods. Ang pinakahilig daw niya ay ang matulog. Kaya niya itong gawin ng maghapon. Kaya siguro tumaba siya ng husto na ito rin ang dahilan kaya siya sumikat at nakilala. Kung naging macho daw siya gaya ng mga action star, malamang na hindi siya sisikat. Nagkaroon siya ng humigit kumulang isang daan at siyamnapu't anim na T V at film credits bilang aktor at host sa pagitan ng nineteen fifty-two hanggang nineteen ninety-four. Nag-host din siya ng ilang palabas sa T V kabilang ang Ike's Movie Go Round sa G M A seven, Big Ike's Happening sa I B C thirteen. Nag-champion din siya sa Student Canteen sa pag-awit.
Pagkatapos ng kanyang high school ay huminto ito sa pag-aaral at sinubukan ang filmmaking course. Nais niyang kumita na ng pera upang magamit niya sa kanyang planong mag-aral sa college. Ayaw niya maging pasanin siya ng kanyang mga magulang sa pag-aaral. Hindi na niya nakuhang makabalik pa sa pag-aaral dahil sa unti-unti niyang pagkahumaling sa kanyang naumpisahang gawain at sa halip ay pinagbuti ito. Pagkatapos ng pitong taong pakikipagsapalaran bilang aktor-comedian sa pelikula, nakilala siya dahil sa kanyang sipag at determinasyon sa buhay. Bilang isang recording artist, naglabas si Lozada ng ilang mga single noong nineteen sixties, seventies tulad ng My Inday and I, The Ballad of Nora and Tirso, Dabiana, Terrible, Grabe at Usong Medyas, isang parody ng kanta ng Bee Gees na Massachusetts. Malaki rin ang naging papel ni Ike sa namuong karera ni Nora Aunor at Tirso Cruz the third. Dahil malapit na magkaibigan sina Ike at Tirso at para tulungan ang huli sa kanyang karir, nag-isip si Ike ng gimmick na ipare si Tirso kay Nora sa radyo sa simula. Sa mga palabas sa radyo ni Ike na Balita Ko, Balita Ba at Ikaw, Ang Gabi at Ang Awit, sunod-sunod na pinatugtog ni Ike ang mga record ni Nora at Tirso. Sa pagitan ng musika, tinukso niya ang dalawa na may nararamdaman para sa isa't isa. Umubra ang gimmick at nakiliti ang mga nakikinig sa radyo na nagresulta sa pagdagsa ng mga fan letters. Si Ike at Kuya Germs ay magkasama bilang bahagi ng D Z X L program na Fiesta Extravaganza na formal na nabuo ang Guy at Pip Love Team. Namatay si Ike Lozada noong March eight, nineteen ninety-five dahil sa atake sa puso sa Quezon City Medical Center. Siya ay limampu't apat na taong gulang lamang. Ayon kay Doctor Carlos Lagman, siya ay nagkaroon ng massive myocardial arrest alas otso twenty-five ng gabi. Ayon sa ulat, habang nanonood ito ng pelikula, sinabihan nito ang kanyang driver na dalhin sa kaibigang si Reynaldo Honrado sa Quezon City. Ayon kay Honrado, dumadaing si Ike dahil sa nararamdamang paninikip ng dibdib na siyang dahilan ng kanyang pagpanaw. Ang kanyang mga labi ay inilagak sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.